Hello mga ka-news ko! Isang malupitang balita! Totoo na nga, hiwalay na sina Jericho Rosales at Kim Jones. Ayon sa kwento ng kanilang ninong sa kasal na si Ricco Ocampo. Kilala ni Ricco ang dalawa mula pa nung magkasintahan pa lang sila. At ngayon tila ba talagang tapos na ang kanilang love story? Ayon pa kay Ninong sa panayam ng A B S C B N, noong twenty nineteen pa raw sila hiwalay. Pero magkaibigan pa rin sila at suportado pa rin ang bawat isa sa kanilang mga proyekto. Sabi ni Ricco, while the friendship between the two remains, they have decided it is time to lead separate lives. They are encouraging each other to grow, albeit in different directions. It was a mutual decision, an amicable separation dealt with grace and maturity by both parties. Pagpatuloy pa nito, they have journeyed through the separation with the utmost respect and care toward one another precisely because Echo and Kim are the best of friends and love each other like family. They are incredibly grateful for those who have supported them throughout the years and appreciate the respect of their privacy during this time. Dagdag pa ng ninong sa kasal ng mag-asawa. Wala raw ill feelings sa hiwalayan. Sa halip, pagpapakita pa nga raw ng affection at respect ang ipinaparamdam nina Echo at Kim sa isa't isa. In fact, may pelikula pang isusulat at idederek ni Kim na ipoproduce ni Echo ngayong twenty twenty-four. Todo suporta din si Echo sa project ng dating asawa na nalalapit nitong seryeng Cell Block na ipapalabas sa A B S C B N. Nabalitaan namin na kamakailan lang tinanong si Jericho sa isang event tungkol sa isyong hiwalay na sila ni Kim. Pero hindi raw ito sinagot ni Echo ng diretso. Ang laging sinasabi niya ay, we're happy, we're good, great, fantastic, amazing. Kaya ayan, medyo nalilito rin ang mga tao sa nangyayari. Nakakagulat lang na noong twenty twenty-three, magkasama pa silang dumalo sa A B S C B N Ball. Lalo't sinabi nga ni Ninong Ricco na hiwalay na sila noong twenty nineteen pa. Matatanda ang ikinasal ang dalawa sa Boracay noong May twenty fourteen matapos nilang magkaroon ng opisyal na relasyon noong twenty twelve at ma-engage noong twenty thirteen. Ang bilis ng mga pangyayari pero ang bilis din ng paghiwalay nila. Sa ngayon, tahimik pa rin sina Echo at Kim, kaya ang tanong namin, ano kaya ang masasabi nila sa biglaang pagsulpot ng chismis na ito? Posible ba na ang dating mag-asawa ay pwede pang magkabalikan? At sa relasyon nina Jericho at Kim na tila walang masabing dahilan ng hiwalayan, ano kaya ang katotohanan? Anong masasabi niyo rito mga ka-news ko? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.